Good morning, good morning guys. Ito, andito na naman kami. Nag-aabang na naman kami ng malalaking alon guys. May babara ngayon na naglakas loob na lumaot guys kahit malalaki alon oh. Ayan. Dalawa bangka.
Pwede atras yata yan eh. Pwede atras ba yan?
Yan. Abangan natin guys. Yan, mga nakatingin na mga tutulong sa pagbara guys. Na-excite na rin sila kung paano
Ay,
babara tong mga to.
ay tayo maulam yan. Nakikitugod ko.
May mga nakaabang na rin.
Yan, lubog galing oh.
So ayun guys. Susubukan ng uh, pumunta rito. Nakakuha pa ng tiyempo para
Ah, signal to. Ay, maano.
ah. Ko, tulong. Tao. Tao ko.
Tao na.
Ayan na. Ayan na guys, babara na. Ayan guys. Dali. Ayun. Yun, ligtas na guys. Maayos na ang pagbara nila. Nakabara ng maayos.
So abangan natin yung isa guys. Ayun pa, meron pang isa doon. Ayan, lalaki ng alon oh. Ayan guys, lalaki ng alon oh. Wow! Laki ng alon. Eh, diretso na. Ayan na guys. Ayan na. Ayan, ayan na. Konti. Yun, na, napuno na ng tubig ang hulihan. Ayos guys. Maganda na naman ang pagkakabara nila. Tagumpay guys. Tagumpay ang kanilang pagbara. Oh, ayos na. Safety na guys. Ito yung huli nila guys. Ayan. Ayan yung huli nila. Sa spearing. Oh. So ayan guys, mamimigay na ng ulam yung may-ari sa mga tumulong na magbara. Oh, daming huli guys oh. Hmm. Daming huli. Okay.
Eh, kuha ka doon. Kahit ilang piraso.
Sa Maral guys ang huli nila. Oh.
Oh, walong piraso sila, walo.
Oh, may may lapo pa oh.
One, two, three, four, five, six, seven.
Galing.
O, walo nga. Walo, walong tao, tumulong, walo.
Daming huli guys. Sila lang kasi yung nakalaot. Mamimigay na. Oh, sweldo, sweldo. Sa mga tumulong. Sa mga nag-alay ng lakas. Ah. Oh, yung mga nag-alay ng lakas. Oh, ayan na, lapit na. Yung mga tumulong. Oh, ayan, ayan, oh, guys. Ganito dito guys, pagka may uh, tumutulong sa pagbabara. Ah, binibigyan ng pangulam. Sobrang hirap kaya mag-angat ng bangka pag ganitong panahon. Kaya kailangan eh namimigay ng ulam.